Kuya, tagpila pa rin nana, kuya.
Pwede 15, pwede 20.
Unsa di ka pan?
Pan tangag ice cream.
Mao. So man na tagpila na siya, kuya.
15, pwede 20.
Ah, na-amaze mo gipagawas mo kay videohan ako kanindot. So pan na ice cream dayon.
Oo.
Halagang 15 pesos only here in Kalilangan. So na-amaze magud sila. So kita ah, videohan na nako. Alam kuya. Finished product. Bye-bye.
Okay, mag-video na si Mads Neng.
Ba you have should it but
Should mag-abas, guys.
Just Oo.
Ah, video sa si Mads.
Okay na?
Okay, larga, bula.
So here we go. So Kalilangan. Oh, Kalilangan ni siya. So basta gid mga province gid ang life nato, lami gid kayo basta ang butong, anong butong gid pangitaon og manok nga Bisaya mo magid na no. Kay gisumhan mo sa manok nga English. Syempre na cake birthday gid ni. Og ang sawsawan na mo, look at that one. Oh. Ah, wawad ka. Lami ang sawsawan mo na ay kuan ka ng ahos kay murag night twist sa paglasa yan. Yung twist makauna. Tapos dami pancake ang nag wow! Ice cream for a pancake. Amazing! 20 minutes. Ako sa junk foods, dami rice is life magyud. Ang pambansang isda, bangos. And ako nagluto daning kuan. Sikin. Ang sabaw ta pa dito kay butang na mo diri og nanong karne na mo oh. Well done, medium rare, basta kay karne na siya gisugba. Of course, we're not endorsing a product ha. This is a Jersey sweet and condensed creamer. So, dili siya butang. Oo.
Yes.
So dato sila kay kami kay ilang ilang tubig kay absolute ang amo dito kay gripo ra kay water district kag agas ganahan, agas dili.
Kani.
Tanduay makapalig-on sa ikuan, kaugalingon. Pero ang imong atay guba. Kaya lang. So muna, thank you and mabuhay Kalilangan.
Eh.
Okay, sabaw to lang para sabaw.
Isa, ready, go.
Yes, it's me. Yes, mga kabagtak. I'm here, not there. So, natakon sa Barangay Baru Rawon.
Oh, Baruraon.
Sakop siya sa Kalilangan. So, actually, this is my first time in Kalilangan. But in Bukidnon, I was in Quezon, Maramag, Malaybalay, Valencia, somewhere in Grand. Pero this is my first time here. So, inani kay amazing ang Bukidnon, no? So, ang Bukidnon is one of the fruit basket in Mindanao. So, dahil matanom, basket man. So, may mapalibot, makita nimo oh. Kani akong gipalibutan, di gini ako, pero tubo ni siya. So, mo ni siya. Laban lang gyud ta kay nakaanhi na gyud mi finally with my friends all the way from Skemi Root, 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 Carrot. So mo na siya, enjoy na to sa life and live life to the fullest. Mabuhay.
So, maning halo-halo na try lang versions ng halo-halo, guys. Salamat sa sponsor. Dili siya sa Del Halo-Halo Creamilicious in Maramag, Bukidnon. There. Ano to? Burger man ako. Yung siya crispy nga. Haan. Yes. Lami siya. Choice. Yes, hello, yes mga kabagtak. It's nice to be back here in Malaybalay City. So, isa gyud sa mga dayuhon, anhion gid nga festival, ang Kaamulan Festival. It's a month-long celebration gini siya. Sinani kabongga. So, na-notice na ako no kay first meron ko naka-witness dire. Kanang mo siya kan ba Sinulog Festival nga kanang dayuhon jud. Sa dire pud Kaamulan mo dayuhon pud siya. So, usa gini sa festival nga dapat nga anhian diri sa Malaybalay City, Bukidnon. Thank you so much. Bida-bida ra gud oy. Yes, Kaamulan Festival, Kaamulan 2025. Here we go. Ali na mo. Malaybalay City. Silang ground, dili children's playground. Yes.